Ohayo kasang! Tara, samahan mo kong magluto ng adobong manok sa gata. Don't forget to follow and share Okaasan Vlog. So makikita nyo may gata ako dyan. Yan ang gata dito sa Japan. So ito lang yung potato. And ayan na, nilagay ko na yung bawang. Sinute ko lang yung bawang and sibuyas. Para sa akin ito ang napakadaling lutuin na Pinoy food. So ayan, igigisa ko na rin kasama ang manok. Dinala ko nga pala to sa picnic at pinakain ko sa mga friends ko. So pag ginisa ko yan, lalagyan ko na ng black pepper o pamintang durog. So ayan, halu-haluin nyo lang hanggat mag-brown na siya ng katulad ng ganyan. So naglalagay po pala ako ng MSG. And then lalagyan ko na ng tubig para palambutin ko na yan. Pakuluin nyo yan okaasan hanggat sa lumambot siya. So since malambot na siya, maglalagay na ako dyan ng toyo habang kumukulo. Hindi na po ako naglalagay ng asin dyan, yan toyo na lang po yung pampaalat ko. So hinalo ko ulit at tatakpan ko na yan. Ayan, okaasan, kulong-kulo na siya. For sure, magiging malambot na yan. At syempre, malambot na ang manok, kaya nilagyan ko na siya ng suka. And then, nilagyan ko na rin siya ng pampatamis na honey or hachimitsu. Okaasan, pakuluin nyo muna yung suka nilagay nyo bago nyo ilagay yung patatas kasi pinakuluan ko muna yan. So ayan, palalambutin lang natin yung potato. Ito nang pang-finale, ito na yung nilalagay ko, yung gata. Tapos hahayaan ko na lang yan siya nang matuyo siya. Adobong gata na matuyo-tuyo. Yan ang pinakamasarap dyan. Yung naglalangis-langis siya. So ilalagay ko ng aking pampaanghang. Tapos na siya. Itadakimasu.